guys. Lagay na natin yung jub jubos. Ayan, ayan yun yung jubos. Black na kulay yan, guys. So, apat yan. Pang-apat yan. So, lahat yan, guys, ilalagay natin para pure talaga siya. Okay na? hmm Ba't kasi ito nabasa? Dapat hindi yan binabasa para hindi mahirap. Binasa mo eh. Ganyan man talaga yan. Kahit kanina pa, hindi pa nababasa. Makulay na. Oh, grabe kakulay. Ang fast forward mo na lang to. Mm. So, Kahit it, it, ano muna talaga, itigil muna.